Hello mga Kalenra! Welcome back to my channel. This is me again, Lenra Cenas, and welcome to my vlog. Ngayon mga Kalenra, alamin natin kung ano po ang pampaswerteng hatid sa isang duwende. Mga Kalenra, nagkakaroon po tayo ng live streaming po sa ating Facebook page na Madam Lenra. So, sa mga nanonood po sa ating Facebook page, maraming salamat po. At yung isa po ay para sa ating YouTube channel. Kaya yung mata ko ay hindi po nakafocus sa isang kamera dahil dalawa po ang ating kamera tonight. So, mga Loyal Kalenra, bago ko po simulan, alamin o ipaalam sa inyo kung ano po ang pampaswerteng hatid sa isang duwende, magkakaroon muna ako ng ritual. Ang ritual na ito ay para sa ating lahat, para magkaroon tayo ng swerte, para hindi po masayang ang inyong oras po sa panonood. Gagawa muna ako ng ritual. Magpatugtog po ako gamit ang singing bowl. Ang tugtog po ng singing bowl ay nakapag-iwas ng stress at kamalasan sa ating buhay at nakapag-remove ng negative energies sa inyong pamamahay o sa ating pamamahay. So mga Loyal Kalenra, you can connect to your speaker para po yung mga masasamang espiritu na nakatira sa inyong pamamahay, sila po ay matatakot at sila po ay aalis. So, magsisimula na po ako magpatugtog gamit ang singing bowl. So, please focus po mga Loyal Kalenra. Okay, ngayon mga Loyal Kalenra, Good news po sa ating lahat. Dahil po, may isa pong tao talagang may mabuting kalooban po na talagang nagmensahe po siya sa aking Facebook page na siya daw po ay magbibigay sa akin ng pampaswerte. Ano po ang pampaswerte na binigay niya? Ang pampaswerte ay galing po sa Dwarflex Lucky Charms. Ang kanyang pangalan ay si Jacqueline Biig from San Pablo, Laguna. Ang kanyang contact number, kung kayo po ay gustong bumili sa kanya ng mga pooping dwarfs, you can contact her 0998-454-5152. Again, please take note, ang kanyang numero ay or contact number 0998-4545-152. Okay? So, nasa bahay lang ang kanilang store. Ang tawag po sa kanilang store ay Dwarflex Lucky Charms. Ngayon, excited na po akong mag-unboxing dahil nakarating na po ang kanyang item sa akin. So ngayon, mag-unboxing po tayo. Kaya nandito sa aking harapan ang isang gunting dahil mag-unboxing po tayo sa ating pampaswerteng hatid. Okay? Mga Loyal Ka-Lenra, please focus and of course, sabayan niyo po ako. Mga Loyal Ka-Lenra, ito po, malaki po siya. Nasa loob po siya ng malaking box, so we need to open it. Okay? So ayan, nakabalot po siya ng mabuti. So kaya, maayos rin ang pagdating ng items. So, dahil po, mga Loyal Ka-Lenra, talagang excited po ako. Excited kong makita ang kanyang binigay sa akin na pampaswerteng hatid. Okay. Nakabalot pa po siya sa labas. Ayan. Ngayon lang po talaga ako naka-receive or nakatanggap Ng ganito kalaking Lucky Charms. Kaya excited po ako. Tingnan po natin ang nasa loob at bigyan po natin ng review. Mag-review po tayo sa kanyang item. Ang pampaswerteng hatid na Lucky Charms. Oh my God. Mga Loyal Ka-Lenra, so ngayon magpatulong muna ako sa pag-unboxing nito kasi ang hirap po niyang ma-open. So, again, sa mga nanonood dyan, magpatugtog muna po ako ng singing bowl while waiting po dito, okay? Okay, magpatugtog po ako ng singing bowl. Ang tugtog po ng singing bowl ay nakapag-iwas ng stress at kamalasan sa ating buhay at nakapag-remove ng negative energies sa ating pamamahay. Kaya please, sabayan niyo po ako. Okay, mga Loyal Ka-Lenra, andito na po at talagang nakabalot po siya ng maayos. Okay, okay lang yan. Ito po siya. Excited na po tayong lahat, di ba po? So, okay. Napakaganda po nitong duwende, itong Pooping Dwarf. Tingnan niyo po. Ayan, Pooping Dwarf. Merong mga gold, meron pong mga coins. Oh my God. Ayan, talagang pampaswerteng hatid po ito. At saka maayos po ang kanyang mukha. Tingnan niyo po. At saka yung mata niya, isa po siyang foreigner po na duwende. Hindi, kung hindi naman foreigner, parang may contact lens po ang duwendeng ito. So, swerte po talaga ang Pooping Dwarf, okay?
Ayan po. Ipaikot ko po sa inyo at ipakita. Maganda po talaga siya. Magaling po ang pagkagawa nito. Ayan. Ito po ang sa kanyang likuran. Okay, side view. Ayan. May toilet bowl po siya. Dahil nagsimbolo po ito ng siya po ay nag-poop ng pera. Ito po ay nagsimbolo ng kasaganahan sa ating buhay. And of course, kung meron po kayo nito, talagang swertehan po kayo sa inyong buhay. Okay, ayan. Ayan po ang harap. Okay? So, hindi naman po siya mabigat. Okay lang po ang kanyang bigat. Tapos, maayos po talaga ang pagkagawa niya. So, talagang magaling po ito. Ito po ang tinatawag na 3-in-1 Lucky Pooping Dwarf. Bakit po 3-in-1? Dahil may tatlong klaseng mabisang pampaswerte. Unang-una, pampaswerte na po ito, Pooping Dwarf. Next is meron po siyang horseshoe. Ayan, nandito po ang kanyang horseshoe. Ayan, nakikita nyo, dyan nakadikit ang horseshoe. Okay? At meron din siyang clover leaves. Ayan, may mga clover leaves po dyan. Ayan, sa kanyang mga tinatapakan. Okay, again, tinatawag po itong 3-in-1 3-in-1 dahil ito po ay may tatlong klaseng mabisang pampaswerte: Pooping Dwarf, horseshoe, and clover leaves. Okay, copyrighted po ang mga designs na binibenta ng Dwarflex Lucky Charms. Ang kanilang mga designs po ay puro po all-in pampaswerte ang concept. Quality po ang pagkakagawa. Maganda po ang quality. Kalidad na pandayo, buhos ng swerte, garantisado. For orders and more designs, just PM po Jacqueline Biig sa kanyang numero or contact number 0998-4545-152. Ayan po. So, alamin natin, actually po mga Loyal Ka-Lenra, ito pong binigay niya sa aking lucky pooping dwarf is kulay green. May iba't ibang kulay po ang kanyang mga pooping dwarf. Una, at iba rin ang mga katangian po bawat po kulay ng duwende.
Kung nagbibenta rin sila ng kulay red, ito. Ganito po ang itsura pero duwendeng pula. Ang duwendeng pula ay sinasabing neutral ang mga duwendeng pula. Sila ay mababait kapag mabait ka. At masama naman kung kayo naman po ay may masamang ugali. Pinaniwala ang dala nila ay tagumpay sa loob ng bahay, lalo na sa karera o negosyo. Madali silang hingian ng tulong. Kapag ikaw ay nagustuhan ay lagi silang nagpapakita at sumusunod saan ka man magpunta. Ang duwendeng pula ay nababagay po sa mga politiko o sa mga nais ma-promote sa kanilang trabaho. Punta naman tayo kung anong meron ako. Duwendeng berde. Taglay ng mga ito ang kasaganahan sa pananalapi. Ayan, mainam po ang kanyang binigay na duwende, duwendeng berde. Dahil, uulitin ko, taglay ng mga ito ang kasaganahan sa pananalapi. Kaya madalas ito ang hinahanap at gustong aalagaan. Dala nila ang asenso sa negosyo. Ayan, ang mga ito ay mababait. Ngunit minsan ay mahirap pakiusapan. Sila ay mahilig magpakita sa bata dahil ang mga ito ay natutuwa sa mga paslit. Alam nila ang mangyayari sa future at alam din ang mga lumalabas na numero sa sugal, maging sa weteng or sa loto. Sila ay nagpapakita ngunit nakaupo lamang at hindi ka kakausapin. Hindi rin titingin sa iyo at parang walang naririnig. Ang mga duwendeng ito ay bagay sa mga negosyante. Ayan, kung kayo naman po ay magkakaroon ng ganitong duwende na ang kulay ay puti, ang duwendeng puti, alagad ng Diyos. Malumanay magsalita at hindi gumaganti kapag inalipusta ng kapwa duwende. Nakakapagharang ng mga negatibong maaring pumasok sa iyong tahanan. Mainam ito sa mga pamilyang palaging nagkakasakit. Sila ay itinuturing na bantay at tagasalo, sila po ang magsasalo ng sakit upang hindi ito mapunta sa mga nakatira sa tahanan. Ayan, mainam rin ang duwendeng puti. Kung meron naman kayong ganitong duwende na ang kulay ay ginto, Sila ang pinakamataas na uri ng duwende. Kung baga sila po ang hari. Ang kanilang dala ay ginto, salapi, respeto at tagumpay. Kapag sila'y inalagaan ng wasto at nagustuhan ka, ibibigay nila ang iyong ninanais ng walang kapalit. Mapang-akit ang mga duwendeng ginto. Kumbaga magaling po sa hipnotismo. Kung kaya't sila ay nababagay sa mga nagnenegosyo dahil tiyak ang dagsa ng tao sa tindahan kung sila ay aalagaan ng mabuti. So ngayon, paano ba tayo mag-alaga nito dahil nasa akin po ito? Simple lamang po. Pwede silang lagyan lang dito ng mga fruits or sa harap nila, bigyan nyo sila ng mga fruits. Okay? Mag-offer po kayo ng mga fruits or candies. Ayan. Masisiyahan po sila kung sila po ay ino-offeran ng mga fruits. Okay? Like mga oranges, ganun. So, bakit nga ba 3 in 1? Sinasabi ko kanina yung pooping dwarf, isa na siyang pampaswerte. At ito, bakit may lucky horse shoes? Okay? Lucky horse shoes, gamit na sapatos ng kabayo. Malakas magpatakbo ng swerte sa bahay at negosyo. It brings abundance and prosperity. Kung palagi kang malas, ito nang hinihintay mo. Sisipain nito ang kamalasan sa buhay mo para matakbo at makapasok ang buwena sa tahanan mo at negosyo nyo. Totoong swerte galing sa karerahan ng kabayo. Ayan. So, bakit naman may mga clover leaves? Ayan. So, what does clover leaf symbolize? Okay? According to Irish tradition, those who find a four-leaf clover are destined for good luck. Yes, tama po ang narinig nyo. Destined for good luck. As each leaf in the clover symbolizes good omens for fate. Yes, good omens for fate, hope, love, and luck for the finder. Yes. Kaya magaling po itong pooping dwarf na 3-in-1 po na pampaswerte natin na pooping dwarf. Kaya malaking papasalamat ko po sa nagbigay nito sa Dwarflex Lucky Charms. Maraming maraming salamat po dahil kayo po ay talagang nag-contact po sa aking Facebook page. Sa mga hindi po alam kung ano po ang aking Facebook page, please search Madam Lenra.
Dahil doon po sa Madam Lenra na Facebook page, sasagutin ko po lahat ng inyong mga katanungan sa mga pag-ibig, tungkol sa pera or sa pinansyal, tungkol po sa panghalina sa kapwa, tungkol po sa problema sa pamilya, kung kayo po ay nagkaroon ng kaguluhan, ganyan. Nagtuturo po ako ng ritual. Kaya sa mga baguhan pa lang dito, baguhan po sa aking YouTube channel, please, please, please po, pakiusapan ko po kayo na kayo po ay mag-subscribe sa aking YouTube channel, Lenra Cenas. And of course, click the bell or hit the bell. That is for notification para kayo po ay ma-update or ma-notify sa araw-araw na ina-upload kong videos. So marami talagang salamat mga Loyal Ka-Lenra. Sa mga baguhan pa lang dito, hindi po kayo magsisisi dahil araw-araw po akong magkakaroon ng mga pampaswerteng hatid na mga tinuturong mga ritual sa ating buhay. So maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching and God bless you all.
God bless us all.